Okay lang, ma'am?
Vlog pala si Kuya.
Oh, no.
Okay lang eh.
Oo, oh, ako yung taxi vlog.
Ella.
Vlogger. Oh,
Ayun, sumikat si Kuya ng ano, ng vlogging.
Oo.
Magko-collab mamaya, mag-request ka, Kuya, collab.
Ay, vlogger din katabi ko?
Oh, vlogger yan.
Oo, vlogger po yan.
Wala!
Oh.
Ayan, magandang tanghali mga kababayan. Ito vlogger din pala katabi ko. Anong pangalan ng vlog niyo, ma'am?
Paglasing lang yun, kuya.
Paglasing lang po siya.
TikToker po yan.
Ah, TikToker.
Mm.
Uy, huwag niyo po takpan yung mukha niyo, ma'am, kasi sa TikTok baka makita kita.
Ah.
Nagtitiktok yan, oh.
Ayan, gaganda nila, oh.
Magko-collab na yan. Collab na. <laughs>
Hindi, yung pagkulab kasi, ma'am, ano yan eh. Minsan hindi naman, ano yung tawag niyan. Kumbaga, malaki follower niya, ako maliit lang. Yung follower niya, hindi naman pupunta sa akin, di ba?
Yung pala. Ah.
Eh kasi kung
Pero magpa-follow din sa'yo. Possible, di ba?
hindi rin. May mga kakulab na ako malalaki pero wala rin yung video.
Ganun ba?
Oo. Kasi kung yung TikTok niya iba, TikTok ko iba, hindi naman pipili kung hindi naman nagugustuhan.
Kamag-alala ko ito, dami din followers.
Ayan o, mga taga PNB.
Pray natin yan. <laughs> Ito po talaga yung dancer namin nagtatago.
Ayan.
<laughs> Siya po talaga yung nagtitiktok.
Si Ate Christy yun, di nga nag Christmas party yan.
Hindi.
Ayan, kung makikita mo yung vlog ko, taxi vlog. Hulaan nyo kung anong vlog ko.
Taxi vlog.
Hindi, ako si Taxi Vlog, pero hulaan nyo kung ano ba yung content ko. Kasi marami akong followers sa loob nyo eh. Kilala ako dyan sa loob nyo yung iba eh. Nabablog ko din kasi. Ayan.
Ano ba yan?
Pag nahulaan nyo, libre kayo.
Libre na yung pamasahe namin ah.
Libre kayo, libre kayo ni Kuya.
Oh, free ride po.
Ay, free ride nga daw. Free ride daw.
Oh.
Huwag kang magtago dyan.
Oh, ito yung TikToker.
Ano yan, kuya?
Ano?
Ano pangalan sa TikTok mo?
Hindi po.
Ay, hindi.
Hindi, joke lang yan, kuya. Binibiro namin siya kasi ano siya. Nag-video kapag
Bali, U-turn tayo, ano?
Apo.
Ayan. Eh, mga kababayan, ngayong tanghali, sila ngayon ang bibigyan natin ng free ride. Pero magpakilala muna sila siyempre sa atin.
From Philippines.
Philippines talaga.
Philippines From Pasay.
Oh, ma'am, anong pangalan niya, ma'am?
Ella po.
Ila.
Ella.
Ila po?
Ella
Ella lang po.
Ella.
Ella maganda.
Ay, walang apelyido si ma'am. Ila po. Ito, napaka-eksing apelyido po eh. Ito sa likod ko. Ayan, si Miss Maganda, oh.
Ayan na, kayo.
Ayan,
<laughs> Eh, ma'am, ano pangalan niyo,
Nahiya.
Dito pa ako nakapunta dito sa...
ma'am?
Oh, ikaw muna, <laughs> Hazel.
Hello po, Hazel.
Po?
Hazel. Hazel.
Hazel, ayan. Si Ma'am Hazel, ito si Ma'am Wendy.
Wendy.
Uy, ito si Ma'am nakatakip sa mukha. Hindi makikita mukha niyo, ma'am.
Influencer po kasi siya, kuya.
Sinisipon. Sikat kasi to, kuya.
Ah, sikat.
Influencer.
Yung isa nagtatago po.
Baka
Hindi kami kasha.
Ayan, oh. Kasi yan, isa-isahin ko po kayo.
Baka kasi dumugin siya eh.
Ayan.
Kaya naka-face mask.
Para ano, makita nyo yung video nyo. Kahit isa sa inyo mag-subscribe para makita nyo po.
Ano po yung taxi vlog? Ano? Taxi vlog?
Taxi vlog.
Oh, yung Taxi Vlog Victory. Makikita nyo po kaagad yan.
Victory. YouTube ba yan, kuya?
Opo.
Sige, kuya.
Makikita nyo yan.
Mm.
Makikita namin yung tsura.
Ayan.
Kung ano ba kami? Video dyan. Char!
Ayan, oh.
Yeah.
Ano masasabi nyo dahil na free ride kayo?
Hindi nga.
Ay.
Free ride nga po.
Free ride po yan.
Hindi nga.
Ay, hindi nga, kuya.
Opo. Ayan po ang content ko alas 12. Panoorin nyo yung mga video ko.
Ay, wow!
Alas 12 po talaga ang pre-ride ko.
Lang naman yan, guys.
Subscribe na yan, guys.
Opo, eh si
Subscribe na
Subscribe na,
ate.
yan.
guys.
Totoo?
Opo.
Eh.
Kuya, mawa po talaga kami. <laughs>
Okay lang, saan ba kayo?
Joke lang, kuya. Joke lang, kuya.
Dito na. Oo, libre po talaga yan.
Kuya, totoo.
Tingnan nyo po yung YouTube ko.
Oy, subscribe natin si kuya.
Tingnan nyo po, nagpi-free ride po talaga. Free ride po talaga yan.
Kuya, magsa-subscribe kami.
Naka-live ba kayo doon?
Sa YouTube po, makikita nyo po, puro free ride po yan.
Mm.
Ano po yung pangalan?
Pag ano, Taxi
Anong oras ka?
Taxi vlog po, makikita nyo po yan.
vlog.
Ayan sila, oh.
Ay, ito si Kuya.
Oh.
Wow, 1.33. Kuya, ito.
Tingnan nyo po yung mga vlog ko.
Oo, magsa-subscribe.
I-double nyo po para makita nyo po pag-upload ko.
Taxi.
Oh, makikita nyo po yan. Talagang yung free ride ko po lahat. Puro libre sakay po ako. Wala akong binibidyong hindi libre sakay.
Wow, ang galing naman ni
Opo.
Ay, ito.
Kuya.
Shoutout sa'yo.
Eh, para malaman nyo mamaya, message nyo na lang po ako pag nai-upload. Makikita nyo po yung ano nyo po.
Ano yung taxi?
Ayan, kuya, subscribe.
Subscribe.
Ayan, buong PNB ito.
Oo.
<laughs> Ayun,
Wow!
Oh, diba?
magsasubscribe na kami.
Subscribe na kami.
Wow.
Makikita nyo po yan, puro free ride po talaga video natin.
Ito.
Wow.
Nagkataon na alas 12, doon ako nakatambay, tumawid kayo, buti sumakay kayo sa akin kasi kung doon kayo sa isa, baka tagayin pa kayo nun.
Subscribe na. Subscribe na
Oo, buti na lang kay Kuya.
Sorry.
Libre pa tayo.
Sige po, sige po. Ayan, ayan si Mami.
Kuya, thank you.
Si Mami Wila.
Kuya, nag-subscribe na kami.
Oh, thank you, thank you, Mama. Thank you.
Thank you.
Oo.
Thank you sa vlog, Char. <laughs> Nasa YouTube na kami, Char.
<laughs> Ayan sila, oh.
Thank you po.
Kuya, God bless po.
Sige, bye-bye po, bye-bye.
Ingat po kayo ah, kuya. Ingat.
Thank you po, thank you po.
God bless, Kuya.
Ayan mga kababayan, Iyan po yung purpose natin sa libreng sakay. Yung nagbi-break time po, pupunta po at kakain. Iyan po yung purpose ni Kuya para sa ganun makatulong po tayo sa mga ating mga kababayan na nagtatrabaho, no? Wala po tayong purpose dito na kung ano man yung ibig sabihin. Kaya dito po sa mga nag-subscribe sa akin na nabigyan kong libreng sakay, kila Ma'am Ila, maraming maraming salamat po sa pagpayag at nawa masakay ko po uli kayo na mag-part 2 kasi lagi naman po akong nandiyan sa lugar nyo, no? Message po kayo dito sa video ko, Ma'am Ila, yung katabi ko. Yan, siya po yung pinakasiksi dun sa magkakasakay ko. Ayan lang mga kababayan, maraming maraming salamat sa pagbibigay ng free ride at sana nagustuhan nyo po yung video ko na yung nabigyan ko ng libreng sakay ngayon. Maraming maraming salamat sa inyo. Lima po sila, pero dahil hindi naman kalayuan, kaya okay lang naman, sinakay ko na sila. Yan lang mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat.